Nangangamba ang mga residente sa mga Embo Barangay na dating parte ng Makati pero sa Taguig City na ngayon. Baka raw kasi hindi matapatan ng Taguig ang bigating mga benepisyong natatanggap nila sa Makati. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Mark Fernandez.
Kakaba-kaba ang mga residente na dating parte ng Makati. Baka raw kasi hindi matapatan ng Taguig ang serbisyong handog ng Makati. Yan kasi ang marka ng Makati sa pamumuhay ng mga nasasakupan nito. Taong 2022 nang ilabas ang desisyon ng Korte Suprema na ang Fort Bonifacio at Embo Barangays ay kasama sa teritoryo ng Taguig. Ang Embo Barangays kasi ay binubuo ng Kembo, South Kembo, Comembo, East Rembo, West Rembo, Pembo at Pitogo. Ang mga residente kasi nito ay nakatatanggap ng iba't ibang benepisyo mula sa Makati LGU. Kaya may halong pangamba ang mga residente kung kaya nga ba ni Taguig tapatan ang mga ito.
7 na ako. Nakakatanggap ako ilang beses na. Ilang beses na ako nakatanggap. Tapos, mga libreng gamot dyan sa ospital ng Makati.
Jam-pack pa naman yung mga natatanggap na benepisyo ng mga estudyante ng Makati.
Tapos, mga estudyante naman, mga estudyante, karamihan sa kanila, gustong-gusto nila kasi libre sapatos, libre uniform, alin pa doon, libre toothbrush.
Dagdag pa ang allowance din na natatanggap ng mga senior citizens. Ganon din ang pagpapagamot sa kilalang ospital ng Makati o OSMAK. Ang mga yellow card holders kasi ng Makati ay maaaring maapektuhan sa transitioning ng mga nasabing barangay. Kaya tanong ng marami, may libre bang gamutan sa Taguig?
Lalo na sa senior citizen, nag-aano pa rin naman sila, nag-house to house pa rin sila, lalo na yung advance na yung pa-cake nila, ganon.
Kung tutuusin daw, may pagkakapareho sa mga benepisyong natatanggap ang mga residente ng Taguig. Edukasyon, hospitalization, pati nga pa birthday cake kina lolo't lola. Handa rin daw ang Taguig LGU na tugunan ang pangangailangan ng mga Embo residents. Yun nga lang, tried and tested na raw ang mga taga-Embo ang benepisyong nagmumula ng Makati LGU. Ayon pa kay Mayor Binay, talagang posible na hindi maging qualified sa benefits ang dating mga residente ng Makati.
Commission on Audit will treat them. One is, what will be the effect once COMELEC decides to integrate these residents as voters of Taguig? Then they will no longer be considered as Makati residents.
Saklap talaga kung mawawala ang benepisyo ng dating Makatizens. Pero sana raw, ay kahit papaano matapatan ito ng Taguig LGU. Mobile journalist Mark Fernandez po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.